Oh, ganito ang ano ganap ngayon dito. Alas singko ng hapon, ang dami ng tao dito. Yan oh. Mamo, sa YouTube o Facebook, ma'am. Tanawon ninyo para napon mo yung makita dito nga naa mo. Sa YouTube, Facebook, i-type lang na siya, Byahelot. Ah, ayan oh. Oh, ganito kaganda dito ngayon sa ano natin. Oh. Sa Facebook, sir. Live. Oh, ayan oh. Oh, sa Facebook o YouTube. Hmm, nana mo dito. Oh, diretso na mo dire oh. Kaon na dito kay luto na. <laughs> Wala din ang gutom na to dire. Oh, naraw. Oh.
Pili na, ma'am. Sir.
Oh, mamo, welcome sa vlog, ma'am. Sa YouTube o Facebook. Mamo. Mm. Oh, mga gwapa kayo. Oh, dara. Byahelot Channel. Oh, nindot kayo. Yan. Oh, libre ang hilot na to, anak. Oh, yan oh. Libre. Oh, libre na, libre. Nagakuha tag mga lusay kana mga sa likod, liog. Nagakuha tag mga panuhot. For free. Libre lang. Oh, naano mo dito? Oh, mamo. Sa YouTube ug Facebook. Hi, bibi. Oh, kinsa may mama na? Ah, siya day na day. Oh, na. Welcome sa vlog ah. Sa YouTube, Facebook ma'am, nana mo dito. Para na po may mga dumanan ba. Yan na mo sa Facebook. Oh, yan.
Ha? Ah, so ang naa mo sa dagatan na?